Isang araw, may napanood nga pala ako kay Kanguso T V. Yung simpleng pansit canton naging special. Kaya habang nanonood ako, bigla ako natakam. Kaya pumunta na agad ako sa kusina namin para magluto ng pansit canton kaso wala na kaming stock. Katapusan na nga rin pala ng buwan kaya kailangan na namin mamili. Magko-commute sana kami kaso ang tagal ng jeep. Ang tagal na nga rin pala namin nag-antay dito kaya sumakay na lang kami ng sidecar. Napagpasyahan kasi namin na si Blooming na lang yung gamitin namin. Total nagmamadali lang din naman kami. Kapag nga pala nakasakay sa jeep, thirty minutes bago makapunta ng bayan. Dito nga pala kay Blooming ay twenty minutes lang. Sakto nga rin pala dahil full charge si Blooming ay napakabilis nito. Pagkapunta nga pala namin ng bayan, dumiretso na agad kami sa grocery store. Kapag nga pala nag-grocery kami ay palaging pang one month na. Nagpabili na nga pala ako dito ng sulfur soap. Ito nga pala yung sabon na gamit ko pang katawan ko. Iwas nga pala to sa mga kati-kati. Tapos guys, ito nga pala yung shampoo namin. Akala ko nga pala down ito. Paano ba naman kasi magkakulay sila? Kaya ayun, one week na ako hindi nagsha-shampoo. Syempre guys, kasama na nga pala yung pag-grocery namin, yung mga sabon namin sa panglaba. Abot na nga pala to pang one month. Bumili na nga pala kami dito ng konting delata. Hindi naman kasi kami mahilig dyan. Kumuha na nga pala ako dito ng gatas para sa akin. At syempre guys, bumili na nga pala kami dito ng mga pansit canton. Kasi ito talaga yung pinunta namin dito. At hindi mawawala ang tender juicy hotdog. Baka favorite ko yan. Nagpabili na nga pala ako dito kay mama ng pineapple juice. Kasi baka mamaya sumakit yung tiyan ko. Kung ano-ano kasi yung kinakain ko. Alas singko na nga pala to ng mga oras na to. Kaya nagmadali na kami para umuwi. Kasi guys, umabot ng dalawang oras yung pagki-cravings ko. Inabot na nga pala kami dito ng gabi. Kahit alas sais pa lang ng hapon ay napakadilim na. At syempre, dumiretso na agad ako sa kusina namin. Niready ko na nga pala yung pansit canton tsaka dalawang itlog. Dahil wala nga pala kami cheese, eto na lang queso de bola. Sa kawali nga lang pala magluluto para isang lutuan na lang. Tsaka mabilis nga pala magluto dito kasi manipis lang to. At ang malupit nga pala dito ay non-stick pan to. Ibig sabihin hindi nadikit. Dahil kumukulo na nga pala yung tubig, nilagay ko na tong pansit canton. Imbis na merienda ko, naging hapunan ko na lang pala to. Buti nilang guys, wala pang thirty seconds, naluto ko kagad tong kanton. Pagkatanggal ko nga pala ng tubig, nilagay ko na yung mga ingredients niya. Guys, ito nga pala yung nilalagay pagkatapos mo tanggalin yung tubig. Sinasabi ko lang guys, baka hindi kayo marunong magluto ng pansit canton. Nagkamali pa nga ako ng niluto dito kasi maanghang pa to naluto ko. Uulitin ko sana yung pagluluto kaso nanghinayang ako sa thirty seconds. Syempre, dahil nailagay ko na nga pala yung mga ingredients, nagmekos-mekos na ako.
Mekos mekos insan, tornado!
At syempre guys, hindi nga pala ito tatawagin na omelette kung walang itlog. Itong itlog nga pala nagpa-special dito. At guys, alam nyo ba kung ano yung nakalimutan ko? Nakalimutan ko maglagay ng hotdog. Gusto ko na lang umiyak. Guys, tama ba itong ginagawa ko? Sinasama ko yung kulay pula sa queso de bola. Kaya ako sinama kasi nalulusaw din naman. At ayan guys, nagkakagulo na nga pala yung pansit canton ko. Kasi hindi ko na alam kung tama pa ba itong ginagawa ko. Pero okay lang yun kasi ako naman yung kakain. Wow, guys, pansit canton with samgyupsal. Guys, hello, hello, hello guys, okay na? Ah. <coughs> Mmm, sarap. Grabe, ang sarap pala ng queso de bola. Ah. Ah. Guys, kain tayo.
Bawal ka nito. Ah! Ano yung kinakain mo? Huh? Kala ko nakain ka ng kanton eh. Guys, kain tayo. Mm. <coughs> Alam ko na. <coughs> Alam ko. <coughs> Alam ko na ko. <coughs> Alam ko na. <coughs> Alam ko na. <coughs> Alam ko na kulang nito. Kanin. Mm. Mm. Guys, ayoko na. Sa inyo na lang.